Yes, nandito na ako sa may dalampasigan na yung dagat, yung alon na malalaki, oh. Yan, oh. Wow! Yan, scary! Oh, ang layo na nilakad ko. Ayan, oh. Ang ganda, oh. Wow! Oh, tingnan nyo, oh. Hala, ang lalaki ng alon! Ayan, oh. Ayan, oh. Yee! Yay, papunta na dito. Ayan, oh. Yan, sinishare ko sa inyo mga friendship. Ang ganda talaga, ang lalaki ng alon, oh. Yan. Hala, malapit na mag-high tide, oh. Yan. Takot ako! Yan, papunta na sa akin yung alon. Yan, oh, lalaki ng alon. Oh, look! Ang ingay! Yee! Naatras ako kasi malapit na mag-high tide. Oh, papunta na sa akin yung ano, oh. Ayan, oh. Papunta na sa akin yung dagat! Ayan. Lalayo na ako, oh. Yan, mga friendship, oh. Tingnan nyo, oh. Pag di ka talaga sanay, matatakot ka kasi ang lalaki ng alon, oh. Yan. Wow! Ang ganda. Magagandang mga tanawin ang maraming matatagpuan dito sa Salcedo, Eastern Samar. Ah, sa susunod na mga araw, pupunta din kami doon sa ah, Barangay Burak. Doon sa place ng mister ko, meron din beach doon na karugtong din ito kasi ang haba-haba kaya nito. Tapos ang ganda ng sand nila, oh. White sand talaga. Wow. Ah, hanggang dito lang muna. Thank you for watching.